Guys, trabaho na naman. Biyahe tayo. Uh, magandang good morning sa inyo guys. Ito, biyahe na naman ako. Ah, uh, may kargang ano yan, lupa. Panambak namin. Babakpil kami. Kaya may kargang lupa yan. At magandang araw sa inyo lahat. Lalong-lalo na sa mga subscriber at saka yung mga walang sawang nanonood sa aking mga video. Maingay yung truck. Ayan guys. At please subscribe my YouTube channel. At sana, paki-like and share na lang. At paki-pindot na lang ang notification, notification bell para updated kayo sa aking mga video. Mainit lang dito guys. Walang aircon eh. Kasi hindi na Saudi to. Nasa Pinas na ako. Kaya yon. Okay guys, bye-bye. See you next video. Uh, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. Thank you very much.